Hello, hello mga ka-story! Naimbag nga aldaw tayo amin for today's video. Ayan, at isi-share ko naman sa inyo kung paano yung way ko sa pagpipresyo ng aking mga paninda dito sa aking munting sari-sari store. So ayan, baguhan ka lang ba at hindi mo pa alam yung tamang pagpipresyo or hindi mo pa gamay yung tamang pagpresyo ng mga paninda mo dyan sa sari-sari store mo? Ayan, hayaan mo at tutulungan kita na i-share yung aking way dito sa aking tindahan kung paano nga ba ako magpresyo ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. Ayan, basta-basta ka na lang ba naglalagay ng mga presyo dyan sa mga paninda mo at sa kagustuhan mo na marami yung customer na pupunta sa tindahan mo ay mababa na masyado yung paglalagay mo ng presyo sa mga paninda mo na halos wala ka nang kitain. So ngayon, ayan, tutulungan kita kung paano nga ba yung tamang pagpresyo, yung way ko sa pagpresyo ng aking mga paninda dito sa aking tindahan para naman matulungan kita sa iyong tindahan. So ayan, tutulungan din kita kung paano kumuha ng iyong kita sa iyong tindahan everyday, kung magkano lang ba yung dapat mong kunin sa kita mo araw-araw. So ayan, isi-share ko sa iyo yung way ko para naman matulungan kita sa iyong pagpapalago sa iyong tindahan at pagpipresyo sa mga paninda mo dyan sa iyong tindahan. Sa mga ibang tindahan ay gumagamit ng percentage sa pagpipresyo ng kanilang mga paninda sa kanilang tindahan. Ginagamit nila yung mga fast-moving, moderate, and slow-moving na items. Yung ginagamit nila is yung mga percentage na 10 to 50% yung ginagamit nila. So anyways, hindi po applicable lahat sa ating mga paninda yung ganong strategies. Magkakaiba din naman tayo kasi ng pinagkukunan ng mga paninda and kinukonsider din kasi natin yung lugar natin. Tapos tinitignan natin yung mga presyo ng mga ibang tindahan kung mas mahal na ba yung ating mga paninda or mas mura. Kaya dun din tayo nagbe-base sa mga kakompetensya nating sari-sari store minsan. So ayan, may kanya-kanya po tayong strategy. So depende na lang sa inyo kung paano kayo mag-strategy dyan sa mga paninda nyo, kung paano kayo magpresyo. Sa akin lang is, share ko lang naman yung way ko ng pagpresyo dito sa aking tindahan. So ayan, mag-start na tayo at mag-start tayo dito sa ating mga drinks. So dito sa Empe Bonso na light, yung selling price nito per item is 66.40, tapos sa iba naman is 65. So magbe-base ako ngayon dito sa 66.40 Na presyo. Tapos yung bentahan ko dito is 75 kasi yung mga bentahan din ng mga kakompetensya ko dito is 75. So, linevel ko lang yung presyo niya sa mga ibang tindahan dito. So, ayan, pumapatak siya ng 66.40 plus 13%, 75. So, pumapatak siya ng 13% per bottle. So, yung kita natin dito sa 6, bale 75 less 66.4. So, may kita tayo na 8.6 pesos per bottle. So, dito naman sa Gin Bilog ay binili natin ng 66. Yung bentahan nila dito is 66 or 65. So, magbe-base na lang tayo sa 65. So, sa 65, binebenta natin to ng 75 kasi ganun din yung bentahan ng mga ibang tindahan dito. So, sa 65 plus 15%, so ayan, 74.75, pero kino-convert agad natin to ng to the nearest thousand. So, sa kino-convert natin as 75. So, pumapatak siya ng nasa 15%. So, yung kita natin sa 65 sa Gin Bilog is 10 pesos. Ayan. 10 pesos po yung kita natin per bottle ng Gin Bilog. Sa Pepsi Litro naman, ay kuha natin is 374. Paiba-iba kasi sila ng price yung pinagkukunan natin. Kaya pumupunta ako sa mas mura. Yung pinakamura is yung 374. So, sa 374 divided by 12, kasi 12 yung laman, is 31 yung puhunan. So, yung bentahan naman natin is nasa 40 pesos. Ganon din sa ibang tindahan dito. So, 31 plus 30%. So, ayan, 40.3 pesos sa 30%. Pero binibenta lang natin sa 40 pesos. Kaya, nasa 30% yung isang bote ng isang litro. So, yung kita natin dun sa isang litro is 9 pesos. Next naman is dito tayo sa ating mga alamang at saka daing. So, dito pala sa alamang at saka sa daing natin is bumibili lang ako tuwing market ng tigwa 100 pesos. Tapos nire-repack natin at ibinebenta natin ng tig 10 pesos na nakaganito. Tag 10 pesos. So, sa 100 pesos ay may kita tayo na 50 pesos. So, nasa 50% po yung kita natin dun. So, sa 100 pesos divided by 15 is 6.6. So, nasa 7. So, pag renound off natin, nasa 7. So, may kita tayo na 3 pesos each ng mga dito sa daing at saka dito sa alamang. Sunod naman is yung ating mga dito sa ating mga cup noodles. Bale, binili natin to ng 21.40 per piece. So, sa 21.40 Nag-add lang po ako ng 20% kasi hindi siya masyadong mabilis. So, yung benta natin is 26, yung computation is 25.68. So, kinonvert natin siya sa 26. Kasi nga hindi po siya masyadong mabenta. Next naman is dito sa ating mga noodles. So, bale, binili ko siya ng 9 pesos each. So, binebenta ko naman siya ng 12 pesos. So, sa 9 pesos ay may kita tayo ng 3 pesos each. So, yung percentage na dagdag dito, 9 plus 30%, ayan, 11.7, convert natin into 12 pesos. So, 30% po yung pinatong natin dito sa ating mga noodles. Next sample naman natin is yung ating mga delata, yung Wow Ulam. For example, dito is binili ko siya ng 22.25. So, binebenta ko siya ng 26. So, bale yung napatong ko dito is 22.25 plus 15%. Ayan, 25.58. So, round off natin into nearest is 26 pesos. Ayan, at may kita tayo na 26 less 22.25. Ayan, may kita tayo na 3.75 pesos. Bale, ito is hindi po siya fast moving. Yan, another example natin is yung ating mga biscuit. For example, dito sa Hansel, nabili ko siya ng 57.75. So, 57.75 divided by 10 kasi yung laman. Divided by 10. So, pumapatak siya ng 6 per piece. Ayan, 6 per piece. So, pwede natin siyang ibenta ng 8 pesos. Ang patong niya is 2 pesos. And yung percentage niya is 6 plus 25%. Ayan, 25% po yung patong niya per piece ng Hansel. So, yung, ayan. So, yung kita na, pag 8 times 10, 80 less yung binili natin na 57.75. So, may kita po tayo na 22.25 per supot ng Hansel. So, another example natin is itong Watataps. So, nabili natin to ng 78.10. Bale, 78.10 divided by 10 po kasi yung laman. So, bale, pumapatak siya ng 8 pesos. So, sa 8 pesos, pwede natin siyang ibenta ng tig 10 pesos each. So, 8 plus 20%, ayan, pumapatak siya ng 20% each yung patong nitong isang Watatap. So, sa isang supot naman ito, kikita tayo ng 100 less 78.1, ayan, may kita po tayo na 21.90 pesos. So, ayan, another example natin is yung ating mga chichirya. Ayan, yung ito nasa tabi ko. So, ayan, magsasample na lang ako. Dito sa, for example, dito sa patata is 6.6 yung bili ko. Pero sa mga ibang tindahan na pinagkukunan ko is ino-automatic 7 pesos nila. Pero magbibase ako dito sa aking resibo ngayon na 6.6. So, sa 6.6, binebenta ko siya ng 8 pesos. So, yung bala yung patong ng isang supot ng patata ay 6.6 less 8 ay 1.4 yung kita natin doon. So, bale pumapatak siya ng 15% per supot ng patata. So, ayan, another sample pa natin is yung ating mga chichirya dito sa aking likod. Ayan. For example, dito sa Super Crunch is nabili ko siya ng 11.9. Bale, 12 po yung laman. Bale, sa 12, ang bentahan ko po dito sa Super Crunch is 3 sa 5. So, yung laman ng isang supot ay 12 pieces. So, 12 divided by 3 times 5. So, kapag nabenta natin is meron tayong 20 pesos. So, ile-less natin dito yung selling price na 11.9. So, meron tayong kita na 8.1 pesos. Another example natin is yung ayan, etong Bear Brand Swak. Isang tie nito na 8 pieces is 96 pesos. So, 12 pesos each yung bentahan nila. Sa tindahan, binebenta naman natin siya ng 14 pesos. So, 12% at 12 pesos plus 15%, 13.8. So, kung convert natin siya into 14. So, 15% po yung patong niya each yung ating Bear Brand Swak. Another example pa natin is itong Magic Sarap. So, itong isang tie nito is meron siyang laman na 16 pieces. So, binili natin siya ng 78.85. 78.85 divided by 16. So, bale 4.9 so yung isa dito. So, yung bentahan natin dito sa Magic Sarap ay 6 pesos isa. Sa 6 pesos less 4.9 is meron tayong 1.1 pesos nakita. Patong po ng isang Magic Sarap is 15%. So, kapag nabenta po natin lahat yung Magic Sarap na 16 pieces yung isang tie, kapag nabenta po natin lahat yun, is meron po tayong kita na, meron po akong kita na 17.15 pesos. Another sample naman natin is yung mga Downy na 6 plus 1. Ayan, teka lang. Ayan, for example, ito is binili ko siya ng 35.15. Yung buy 6, get 1 free. Ayan. Yung 35.15 divided by lang natin siya sa 6.
Hindi sa 7 kasi yung pang pito nito is yung free natin. So, bale, pumapatak siya ng 5.85 or 6 pesos. Kaya pwede, binebenta naman natin ito ng 8 pesos per sachet. So, sa 6 pesos, binebenta natin siya ng 8 pesos per sachet. So, pumapatak siya ng 6 plus 25%, bale pumapatak siya ng 7.5. So, kino-convert natin. So, pumapatak siya ng 25% yung isang patong ng ating Surf. So, kapag nabenta naman natin ito lahat, yung pito, yung 8 times 7 is equals to 56. Less natin yung pinambili natin na 35.15, so may kita tayo na 20.85 per tie ng 6 plus 1 ng Downy. Yun, kagandahan din kasi ng may mga free yung ating mga binibili is mas malaki yung ating kikitain. So, ayun po yung way ko ng aking pagpipresyo ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. So, ang tanong naman kung paano ba kunin yung kita ng tindahan everyday. So, at the end of the day, kapag natotal mo na lahat yung sales mo, kunin mo lang doon is 5% or 10% para naman hindi maubos lahat yung puhunan at kita ng iyong tindahan para meron ka pa rin paikutin. For example is, meron kang pinagbabantay na gustong sahuran or dyan ka lang nagre-rely sa tindahan mo. So, ang pwede mo lang dyan kunin is yung mga 5 to 10% para naman hindi maubos yung kita at puhunan mo dyan sa iyong sari-sari store. So, ayun lang for today's video. Sana'y nabigyan ko na naman kayo ng konting idea kung paano nga ba yung pamamaraan ko sa aking pagpipresyo sa aking tindahan. Don't forget to subscribe, comment, share, and hit the notification bell para sa aking i-upload na video. See you in my next video. Happy selling, ka-story! Bye!